Mga illegal immigrants sa Amerika, patuloy na hinahanap at hinuhuli ng mga otoridad. Daang libo ang pinaniniwalaang pumasok sa bansa ng walang dokumento. Mga bata, matatanda, kababaihan at kalalakihan. Kasama sa hinahanap ay mga kriminal na naghasik ng lagim sa kanilang mga bansa. Manggagahasa, mamamatay tao, mga gangbangers at miyembro ng kartel na ngayon ay naglalagalag sa Amerika. Bibigyan sila ng pagkakataong magpaliwanag sa hukuman kung sila ay may sala o sila ay not guilty. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang mga miyembro ng notorious gangs at cartel ay dadalhin sa kulungan ng mga terorista. Ang tinaguriang Torture Island ng Guantanamo Bay. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Patuloy ang malawakang paghuli sa mga illegal immigrants sa iba't ibang bahagi ng Amerika. Ang pinupuntirya o yung priority capture ng Immigration and Customs Enforcement o I C E ay mga mabagsik na kriminal, mga halangang kaluluwa, mga tinaguriang gangbangers o mga miyembro ng violent criminal gangs na nakatawid sa Estados Unidos. Katulad ng Tren de Aragua na nagmula pa sa Venezuela at ang M S thirteen sa bansang El Salvador. Ayon mismo sa White House, na isa sa mga executive orders ng bagong presidente ay designating cartels and other organizations as foreign terrorist organizations and especially designated global terrorists. Sa madaling sabi, sa mata ng pamahalaan, hindi lang sila kriminal, ituturing pa silang mga terorista. Nagsimula ang lubusang paghihigpit dahil sa isang kontrobersyal na batas base sa Homeland Security na pinirmahan na ni President Trump ang dating Laken Riley Act at naging batas. Si Laken Riley ay yung dalawamput dalawang taong gulang na babaeng nursing student na mula sa Universidad ng Georgia. Ginahasa ito tapos ay pinatay ng isang illegal immigrant noong isang taon. Isang umaga buwan ng Pebrero twenty twenty-four, nag-jogging ang dalaga sa ruta ng Oconee Forest Park. Pero hindi na ito nakabalik.
Ilang oras ang nakaraan, hinanap siya ng kapulisan na nakadestino sa universidad at natagpuang hubot-hubad sa mapunong bahagi ng lugar. Nahuli ang suspect na isang illegal immigrant na mula sa Venezuela at hinatulan ito ng habang buhay na pagkabilanggo. Hindi lang ang marahas na pagpatay kay Laken ang dahilan kung bakit nagkaroon ng batas sa pangalan ng dalagita. Sinabi sa The Independent na nahuli ang lalaki noong taong twenty twenty-two na tumawid ng ilegal sa Amerika pero pinakawalan, paroled and released base sa report. Tapos ay inaresto ulit ito noong twenty twenty-three dahil sa iba pang krimen. Catch and release din ang ginawa. Dito na ipatupad ang Laken Riley Law kung saan binibigyan ng kapangyarihan ang otoridad na ikulong agad sa Federal Detention Center ang mga illegal immigrants na inaakusahang nagnakaw, nanakit ng miyembro ng kapulisan at iba pang krimeng nagdulot ng kamatayan o kahit injury lang. Hindi sila ikukulong sa normal na kulungan. Dadalhin sila sa Torture Island ng Guantanamo Bay.
Orders I signed today, we will also be designating the cartels as foreign terrorist organizations.
Ang bagong executive order ni Trump hinggil sa pagkulong ng mga ilegal ay hindi nagustuhan ng maraming human rights advocates dahil kilala ang Guantanamo Bay na kulungan ng mga terorista at hindi kumikilala sa batas ng anumang bansa. Marami ang hindi nakaalam sa malupit na kasaysayan ng Gitmo at bakit ito kinatatakutan. Ayon mismo sa American Navy, taong eighteen ninety-eight noong nakuha ng Amerika at ng kakamping Cuba ang isla sa kamay ng mga Espanyol. Taong nineteen oh three nang naging independent ang bansang Cuba. Tapos nagkasundo ang dalawang bansa na rerentahan ng Amerika ang isla ng Guantanamo Bay. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon ng mga detalye, kasunduan hinggil sa magkano ang bayad at mga karagdagang kondisyon. Binanggit sa Al Jazeera na pagsapit ng taong two thousand two, apat na buwan mula nang inatake ang Twin Towers sa nine eleven, nagtaguyod ng high security prison ng Estados Unidos sa base militar ng Guantanamo Bay sa bansang Cuba. Doon ikinulong ang mga designated na terorista na pinaghihinalaang mayroong kinalaman sa pag-atake sa New York. Hindi ito basta-basta kulungan dahil kilala ito sa pag-torture ng mga bilanggo.
Base sa Amnesty International, ang pang-aabuso at pagpapahirap sa mga bilanggo ng Guantanamo Bay ay parang mantsang nakabahid sa kasaysayan ng Amerika. Higit pa sa dalawampung taong meron doong torture at pagkulong ng hindi dinadaan sa korte o kahit anong hukuman. Dahil sa walang pribadong grupo o kahit third party na tumitingin o nagmamatyag sa mga nagaganap sa loob ng pasilidad, nahihirapan ang mga nagpoprotesta na tulungan yung mga nakulong ng walang sala at mabigyan ng araw na marinig ang kanilang boses laban sa mga paratang na sila ay mga terorista. Bagamat hiwalay ang kulungan ng mga iligal sa kulungan ng mga terrorists, ikinababahala ng marami ang magiging kapalaran ng mga mahuhuli. Ito ay dahil sa militar ang nangangasiwa sa mga kalakaran sa isla. Martial law ang umiiral sa lugar at hindi batas ng sibilyan. Bukod dyan, maaaring hindi lamang yung mga bayolenteng iligal ang ikukulong doon, pati yung mga walang record ay baka madamay. Ang ulat sa A B C News ngayon lang ikatatlumpu ng Enero twenty twenty-five na inutusan ni Trump ang departamento na maghanda ng detention center na pwedeng magkasya ang tatlumpung libong katao. Meron ng pasilidad doon, pero maliit lang, kaya kailangan na ito ay palakihin pa. Sinabi rin na ito ay isang executive order para sa Department of Defense and Homeland Security. Ibig sabihin ay, hindi na ito mapipigilan kahit may nagpoprotesta. Pero hindi lamang pagtutol ang maririnig dahil marami ding sumang-ayon sa utos ng Pangulo. Kaya may mga nagkukusang umalis na ng Amerika upang makaiwas sa Guantanamo Bay. Dahil kung mahirap ang kanilang sitwasyon bilang ilegal, mas lulubha ang kanilang kalagayan kung ibabagsak sila sa Torture Island. Anong aral ang mapupulot dito? Ayon kay Trump, hindi lahat ng ilegal ay dadalhin sa isla. Yun lamang mga gumawa ng krimen, katulad ng pumatay at gumahasa kay Laken Riley at mga miyembro ng gangs at cartel. Siyempre, marami ang nababahala sa executive order na ito. Lalo na yung mga nasa Amerika na may kamag-anak na ilegal. Siguro, malalaman natin ang hinaharap ng mga mahuhuli sa mga susunod pang araw. Ang katwiran ng pamahalaan ay kung ilegal silang pumasok, kriminal silang ikukulong. Iyan nga ang sabi na crime does not pay. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.